So, nandito naman po tayo ulit at follow-up video ito sa issue ng isang babaeng or lady moto vlogger ng Pilipinas. Ano? So, medyo trending ito ngayon at maraming mga tao, no, ang pinag-uusapan ang isyung ito dahil sa attitude problem, no, na ginawa ni Yanna. So, na-topic na natin siya sa nakaraan nating upload, ano. So ngayon na magpa-follow up ano tayo, reaction tayo ulit sa kanya kasi ang daming nagre-react na mga netizen, ano, na sinasabi na hindi daw totoo ang kanyang paghingi ng public apology, no, dun sa taong sinabihan niya, minura niya, no, nilait-lait pa niya, ano. So yun ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito, ano. So tapos may balita pa, ano, marami ring nadawit, ano, sa issue niya, ano, ng mga kilalang personalidad din. So ayun guys, so bago tayo mag-umpisa, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun na nga mga kaibigan, ano. So nag-upload na nga ng video, no,
Nakita na, medyo tapos na sabog na.
sa Facebook page, ano, ni Yanna. Yun nga lang, kaya sinasabi ko nag-upload, kaya ang word ko, 'di ba? Ang word ko, nag-upload na ng video sa Facebook page ni Yanna.
Hindi kami, pero
Kasi kung bakit gano'n, kasi pwede kong sabihin na nag-upload na si Yanna ng video sa kanyang Facebook page.
we correct private. Kasi siyempre, kailangan nyo malaman na ginagawa naman namin tama at mga the best na paraan paano manghingi ng sorry.
Pero hindi gano'n ang pagkakasabi ko. Alam niyo bakit? Kasi pati po ako, ano, is hindi ko ramdam na sincere siya sa kanyang paghingi ng tawad or apology dun sa taong ginawa niya ng hindi maganda.
Alam ni Yanna kung ano yung mga mali, kukonsinti. Namin yung ginagawa.
Ano, so sabi dito sa ating source na naman, mga kachismoso at kachismosa, mainit na naman ang usapan sa social media ngayong linggo matapos ang paglabas ng public apology ni Yanna.
Kita natin ang ating yan, so, una, punta natin ha. Ready ka na ba? Una?
Pero imbis na mapatawad, tila lalo pang nadismaya ang mga netizen.
Ha?
Bakit nga ba hindi nila tinanggap ang kanyang paghingi ng tawad?
Dito na kami sa area Jimmy.
O, di ba?
Hopefully makita tayo lang daw.
So bakit nga ba mga kachismoso at kachismosa?
Siya na muna.
Pwede kayo mag-comment down, ano?
Pero ako sa personal mag sana public apology.
Mag-comment kayo dyan kung bakit nga ba hindi natanggap, ano, ni or ng mga netizen ang paghingi ng tawad or apology ni Yanna.
Oo, nakikita nila pero hindi pa rin yung personal.
So bigyan ko ng short background, especially yung mga taong hindi pa or may tendency na hindi pa napapanood yung issue kasi si Yanna ay minura niya yung isang tao, yung lokal ng Zambales na yan. Taga doon talaga yon. Ang pangalan niya yata nun is, sabi niya, Kuya Jimmy. Ano? So, lokal talaga siya ng Zambales. So, ngayon, sinasabi ni Yanna na Inovertakean, inovertakean daw siya.
Ano lang gagawin
Eh, siya naman nag-overtake, ganun.
to.
Tapos wala pa siyang, tawag dito, wala pa siyang side mirror.
Ha?
So, ang dami niyang sinabing mga pangit na salita doon sa tao, which is na taga doon.
Pasensya po ulit.
At alam naman natin, si Yanna ay hindi taga doon, no? So, wala siyang delikadesa, di ba?
Earlier today, si Kuya Jimmy Pascual sa bahay niya at sa work niya to personally
So, ayun. Sa kanyang video, humingi ng tawad si Yanna tungkol sa issue na kinakaharap niya.
So, I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for what I've caused.
Ayon sa kanya, hindi niya intensyong makasakit at aminado siyang may pagkukulang siya.
And of course, as well as people dragged into the issue.
So kung hindi niya intensyon makasakit, bakit niya pinagsalitaan ng pangit, no, ng pananalita at nag-bad finger pa siya dun sa tao, which is ang hinahon nga ng taong makipag-usap sa kanya.
Sorry din po sa citizens of Zambales, the riding community, especially this issue is all alone.
Ano, swerte na lang talaga sila dahil hindi sila pinatulan nito.
I'm still learning. This one especially the hard way.
No, gaya nga nasabi ko sa last vlog ko, yung lugar na yun medyo liblib, ano, walang mga CCTV at walang mga gaanong tao.
I promise to be more patient next time, especially on the road. And I listen to my ates and kuyas.
So kung loko-loko yung natsyempohan nila is pwede silang madali doon, 'di ba?
Na-feel ko na po yung marami ngayon and ayoko na pong maulit yun.
At wala silang laban.
Again, sorry po at
Ano, lalo pa lokal yung tinitirada nila doon.
po.
Tas gusto pa niyang ipasapak, no?
Ito na. Tapos na kami nagkausap na.
Kung hindi mo intensyon na makasakit, pero bakit mo sinabing tara sapakin natin?
Well,
Tapos pinagmumura-mura mo pa. Kahit na nakaalis na yung tao, nauna na siya sa inyo, nilait mo pa, tas minumura mo pa.
hindi kami pero
Ano? So paano mo nasabi na hindi mo talaga intensyon na makasakit, no?
we correct in time. Siyempre, kailangan malaman na ginagawa ng tama at mga best na paraan paano humingi ng sorry.
At aminado, o tama, aminado ka sa pagkukulang mo. Ano, hindi ka kasi nag-iisip, no? Ang daming mga netizen ngayon na nagsasabi na yumabang daw si Yanna.
So, tinuro na namin kay Yana mali, kukonsider namin
Ano, bakit nga ba siya yumabang, no? Siguro feeling niya tuloy dahil medyo nakikilala siyang vlogger, naging mapagmataas na siya.
So, tingnan natin, punta natin, hanapin muna.
Ano, hindi niya alam na sa sobrang pagmamataas niya, pwede siyang lumagapak.
Yan, so, ano, puntahan na natin ha.
Ah, di ba?
Okay ka na ba?
Pero ayon sa maraming netizen, tila parang scripted daw ang kanyang mensahe.
Tanggap mo na? Ha?
Wala raw emosyon at tila ginawa lang ito para matahimik ang mga tao, hindi dahil genuine ang paghingi ng tawad.
Yan, kami sa area ni
Ako personally, ano, nung pinanood ko, kasi kahagabi yata siya nag-upload or kahapon.
hindi maabutan namin siya. Na lang daw. Pero, ayun, naman
Personally, nung napanood ko yung video, ramdam ko talaga na hindi siya sincere.
yung public
No, sa movement pa lang ng katawan niya, sa mga kinikilos niya, sa mukha niya, halatang halata na hindi sincere yung paghingi niya ng tawad.
kanina, pero iba pa rin yung personal.
Pagkatapos yung kasama niya lalaki, ba't yun pa yung lalaki pa ang naka-front sa vlog mo? Tapos ang sabi niya, mayroon siyang word na sinabi, ang gusto ko kasi humingi si Yanna personal. Ba't ang gusto pa ng lalaki ang masunod? Ibig sabihin, hindi galing sa'yo. Kasi kung sincere kang humihingi ng tawad, dapat ikaw mismo ang gumagawa ng way, hindi yung taong nasa paligid mo.
Pa rin diba? Mamaya na lang, gagawa na lang ng apology video to.
Totoo yon. Ano? Tapos, parang hindi rin akma sa mga oras, talagang scripted talaga, ano, hindi totoo.
yung paghingi niyang tawad.
Pasensya na po ulit.
Ano, walang-wala talaga sa emosyon niya.
To grow
Ano, tapos yun nga, kitang-kita niyo naman sa mukha niya.
Earlier, di po namin sa squad, sa bahay niya at sa work niya, personally apologize.
Ano, hindi talaga ano sa kalooban niya, hindi tunay. Ano, so parang alam mo yun, YANNA, hindi na kasi katulad ng dati ang mga tao ngayon.
So, say sorry to for what I've done.
Sa generation natin ngayon is talagang matatalino na ang mga tao, no? Lalo pat meron na mga social media katulad nito.
And of course, as well as to those who are dragged into
Ano? So yun nga, gaya na sabi ko sa last vlog ko, may tendency na dahil sa ugali mong ganyan, kung hindi ka magpapakatotoo sa sarili mo at pipilitin mo pa rin magmataas, ano, at hindi ka hihingi ng sinseridad, no?
sorry rin po sa citizen of Zambales, the riding community, the off-road community.
Or hindi ka hihingi ng totoong paghingi ng tawad sa taong ginawan mo ng hindi maganda.
It's all on me. I'm still learning. This one especially the hard way. I promise to be more patient next time, especially on the road.
For sure, katulad ng sinabi ko sa last vlog ko, pwedeng mawala lahat sa'yo.
And I'll listen to my better.
Ano, hindi porket meron ka ng followers ngayon at subscribers is mataas ka na.
Na-feel ko na po yung pong marami and ayoko na pong maulit po yun.
Pwede pang mawala yan. Ano, so nakaka-disappoint. Kaya lalong na-disappoint yung mga netizen sa nangyaring yun.
Again, sorry po at pasensya na. Maraming salamat.
Akala nga na, akala ko mismo magiging okay na, pero hindi pa pala.
Ito na, medyo tapos na kami maglaba. Sabi ni nanay.
Mas lalong uminit ang issue kay YANNA. No, kasi nga wala talaga sa ano niya, wala sa mukha niya na sincere siya sa ginagawa niya.
Ganun yun. Hindi kami
At ang nag-e-effort, ba't yung lalaki yung nag-e-effort, no?
pero we correct in private. Siyempre,
Na humingi ka ng tawad, tapos sabi niya tinuruan ka na daw niya paano humingi ng tawad.
ginawa naman namin yung tama at the best
Ano? Nasa edad ka na, hindi mo na kailangan magpaturo. Alam mo na yung tama at mali.
paano sorry.
At alam mo kung paano humingi ng tawad. Hindi yung sasabihan ka pa kung ano yung gagawin mo.
Tinuro na namin kay Ana.
So halata pa lang, doon pa lang, halatang halata na na scripted talaga yon, no?
Nagko-correct namin yan ginagawa.
And sa itsura pa lang, di ba, yung itsura niya doon pa lang sa sasakyan, halatang halata mo na na hindi siya sincere.
Natin, punta natin. Yan, so, ano, punta na natin ha.
Even sa last part ng video niya, ano, doon kasi pinalabas sa last part yung video na humingi siya ng apology, na siya mismo yung nagsalita.
Okay ka na ba? Alam mo na? Ha? Okay, that's
Pero hindi sapat eh.
yan, dito na kami sa
Nakakabitin talaga, parang ramdam talaga namin na hindi talaga totoo yung mga sinasabi mo doon.
maano na namin siya.
At wala talaga sa itsura mo, YANNA. Sorry. Ano, pero yun talaga yung totoo.
Pasensya na.
Mag-real talk na lang tayo dito, pero hindi namin ramdam yung sincerity mo para sa taong ginawan mo ng hindi maganda.
So kasi personal mo si Yana. Oo, makikita nila pero ito
Ano? So, yun nga, sabi ng mga netizen is parang scripted daw ang kanyang mensahe. Wala raw emosyon at tila ginawa lang ito para matahimik ang mga tao. So, hindi po basta-basta matatahimik ang mga tao hanggat hindi nila nakikita yung paghingi mo ng tawad, yung totoong paghingi ng tawad. Kasi nga, influencer ka eh, di ba? So, pinapanood ka ng mga tao. So, huwag kang maghangad na akala mo pag nag-upload ka ng isang video na parang sa tingin mo ay humihingi ka ng tawad or apology is okay na.
na lang public video to.
Hindi. Tinitignan din ng tao doon kung ano talagang laman ng puso mo.
Ha?
Hindi dahil genuine ang paghingi ng tawad, sabi ng mga tao.
Baba na kami.
No? So, para sabi nga dito eh, parang wala lang sa kanya.
Pasensya na.
Nasaan ang sincerity? Yun ang madalas na tanong ng maraming tao.
Namin na si Kuya Jimmy Pascual sa bahay niya at niya to personally apologize.
No, ginawa lang to kasi na-pressure, hindi dahil gusto niya talagang humingi ng tawad.
So, I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for whatever
So yun. So malamang nape-pressure ka na sa mga natatanggap mong pambabatiko sa'yo kaya ginawa mo lang yung video na yan. Pero yung sinseridad na humingi ka ng tawad is hindi totoo.
others, as well as those people who got dragged into the
Ano? Dapat talaga ikaw yung kumikilos eh, hindi yung taong pinfront mo sa video mo.
Sorry din po sa citizen of Zambales, the riding community, especially the off-road community.
Ano? So hindi talaga ano, hindi siya convincing. Mas lalo tuloy silang nainis yung mga netizens, mas lalo silang nainis sa'yo at mas lalo nilang nakita yung pangit mong ugali.
This issue is all on me. I'm still learning. This one especially.
Ang dami nga nagsasabi na hindi akma, no?
I promise to be more patient next time, especially on the road, and to listen to my ates and
Yung itsura mo sa ugali mo. So sabi doon, aanhin mo pa ang merong magandang mukha kung ang pangit na, kung mas pangit ang pag-uugali.
Na-feel ko na po yung maraming galit and ayoko na po maulit yun. Again, sorry po at pasensya po ulit.
Ah, di ba? So, yun ang totoo.
Maraming salamat po.
Magpaka-real talk na lang tayo. Ayan, para kay Yanna.
Ito na, tapos na kami.
Ayan, direkta ko na sasabihin sa ito.
Sabi mo na.
Magpakatotoo ka sa sarili mo. Maging sincere ka sa mga sinasabi mo at ipakita mo na nag-e-effort ka. Ano, para ikaw mismo, no? Na nag-e-effort ka na gusto mo talagang humingi ng tawad.
Kami contributor, pero
Hindi yung tuturuan ka, yung ibang tao mag-effort sa'yo.
we correct in private. Siyempre, kailangan nyo malaman na ginagawa naman namin yung mga tama at mga the best na paraan kung paano manghingi ng sorry.
Ano? Pwede ka humingi ng mga assistant nila na sasamahan ka. Ano? Okay naman yun, pero yun sa sinasabi kasi ng lalaking pinront mo sa video mo, palyado din eh. Di rin nag-iisip.
Tinuro na namin kay Yana kung ano yung hindi kami nagkukonsinti.
<laughs> Tapos, sabi doon, sa graphic or timeline, late na raw kasi ang apology.
Hindi namin yan ginagawa. So, natin, hanapin.
At para naghintay pa ng backlash bago umaksyon.
Yan, so, puntahan natin ha.
At alam naman natin sa panahon ngayon, mabilis makaramdam ang mga netizen kung totoo o hindi ang sinasabi ng isang influencer.
Okay ka na ba? Tanggap mo na? Ha? Okay, that's good.
Yes, like what I said a while ago, di ba?
Pupuntahan na natin. Yan, dito na kami sa work area
So, hindi na ganun nga ang mga tao katulad dati. Matatalino na po ang mga tao ngayon.
ni
No? So, yun, hanggang dito, I think hanggang dito na tong video na to. So, sa mga nanonood na mga followers natin and subscribers natin, no?
Ayan. Kasi personal
I-comment nyo sa baba ang thoughts ninyo.
kasi kung public apology, then nila, pero
Kung sincere ba si Yanna para sa inyo at kung kayo ay nasa posisyon na or posisyon niya, paano nyo i-handle ang ganitong crisis, ano?
To girls, earlier di po namin na-upload si Kuya Jimmy sa bahay niya
So yun, maglagay, comment nyo dyan kung talagang totoo ba talaga, kung ganun din ba ang naramdaman ninyo, at kung kayo ang nasa ganyang posisyon, ano ba yung gagawin ninyo?
I would like to take this opportunity to say
Alright, so I think guys, hanggang dito lang. And thank you so much sa mga sumusuport sa atin. And see you on my next vlog. God bless you all.